Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang enerhiya ng kulay blue, na sumisimbolo ng tiwala sa sarili at malinaw na pag-iisip. Makakatulong ito sa iyo upang mapanatili ang tamang direksyon sa anumang plano mo ngayon. Ang mga numero mong dapat bigyang pansin ay number 8 at number 21, na nagsasaad ng pagsulong at positibong pagbabago sa iyong buhay. Taurus, ang kulay green ang magdadala sa iyo ng swerte, na sumasalamin sa kasaganaan at bagong oportunidad sa pinansyal at personal na aspeto. Ang mga numero mong dapat tandaan ay number 14 at number 30, na nagbabadya ng pagpapalawak ng kaalaman at tagumpay sa iyong mga layunin. Gemini, ang kulay yellow ang magdadala sa iyo ng sigla at kasayahan sa araw na ito, kaya't mas magiging madali para sa iyo ang pakikisalamuha at pagpapahayag ng iyong ideya. Ang mga numerong number 5 at number 19 ay nagdadala ng aktibong enerhiya na makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas makabuluhang koneksyon sa iba. Cancer, ang kulay silver ang magbibigay sa iyo ng proteksyon at masusing pag-unawa sa emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Mas magiging malinaw sa iyo ang direksyon ng iyong mga desisyon. Ang mga numerong number 12 at number 28 ay nagpapahiwatig ng tamang timing sa mga plano mo. Leo, ang kulay red ay magpapalakas sa iyong determinasyon at pagiging masigla sa araw na ito. Magiging handa kang harapin ang anumang hamon ng may positibong pananaw. Ang mga numero mong number 3 at number 27 ay nagdadala ng pag-unlad at inspirasyon na magtutulak sa iyo patungo sa tagumpay. Virgo, ang kulay violet ay magpapalalim sa iyong pananaw at magbibigay sa iyo ng kakayahang mas maintindihan ang mga nangyayari sa paligid mo. Ang mga numero mong number 9 at number 22 ay nagdadala ng pagkakataon upang mapabuti ang iyong sitwasyon sa trabaho o personal na buhay. Libra, ang kulay pink ay magdadala sa iyo ng kapanatagan at positibong enerhiya sa iyong pakikitungo sa iba. Ang mga numerong number 6 at number 18 ay nagpapahiwatig ng tamang desisyon pagdating sa pag-ibig at relasyon.
Scorpio, ang kulay black ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at kakayahang kontrolin ang mga sitwasyon sa paligid mo. Ang mga numerong number 11 at number 25 ay nagbibigay ng babala na maging maingat sa mga mahahalagang desisyon.
Sagittarius. Ang kulay gold ay magdadala sa iyo ng swerte sa pera at tagumpay sa mga bagong proyekto. Ang mga numerong number 7 at number 24 ay nagbibigay ng pagkakataong mapalawak ang iyong koneksyon sa mga taong makakatulong sa iyo.
Capricorn, ang kulay brown ay nagdadala ng katatagan at katiyakan sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong number 4 at number 29 ay nagpapahiwatig ng pagsisikap na magbubunga ng tagumpay. Aquarius, ang kulay blue ay magdadala sa iyo ng inspirasyon at positibong enerhiya upang maisakatuparan ang iyong mga plano. Ang mga numerong number 10 at number 23 ay nagbabadya ng bagong simula at pag-unlad. Pisces, ang kulay green ay magdadala ng kapayapaan at malinaw na direksyon sa iyong buhay. Ang mga numerong number 16 at number 31 ay nagpapahiwatig ng magandang pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan.